Two thousand years later.
Ayan, good morning mga kapatid. Uh, mag-check lang po tayo dun sa tinalian natin ng Sanrio kahapon kung anong nangyari o nakatihaya pa rin siya o nakadapa. Ayan mga kapatid, check muna natin para alam natin kung anong nangyayari. Ayan mga kapatid, kumusta po kayo? Uh, welcome po sa Kuya Jom's T V mga kapatid. Uh, for today's video po natin mga kapatid, uh, paano ba natin maagapan yung mga alaga nating inakay na splay leg? Uh, kasi mga kapatid, meron po akong isang paanak nito na nag-iisa, yung lagi po nag nakatihaya, yung huli natin vlog mga kapatid. Ngayon pinaampong ko po dito yung splay leg. Ngayon po mga kapatid, ang topic po natin ay paano ba maayos yung kanyang paa kasi bisaklat nga po. Uh, ngayon mga kapatid, meron po tayong gagamitin. Uh, kukuha po tayo ng ano ng sinulid, saka isang cutter, uh, isang sanrio lang mga kapatid. Tapos tatalian natin yung kanyang mga paa hanggang sa pag-edad niya ng twenty-five days. Bali, lagi natin chichikin mga kapatid. Minsan kasi mga kapatid, yung sanrio nginangat-ngat ng hen. Uh, kaya kailangan laging check. Tapos bago natin hawakan mga kapatid yung ano, yung mga inakay na splay leg, uh, kailangan po yung ating mga kamay i ano po sa patuka para hindi mag, kasi po yung kamay natin mga kapatid uh, nagmo-moist. Ngayon mga kapatid, pagka hindi natin isinawsaw sa patuka ng ibon, yung moist ng kamay natin mapupunta dun sa ano, sa inakay. Ngayon pagka naamoy ng inahin yon, iniisip nila na hindi nila anak yun kasi iba na ang amoy mga kapatid. Uh, ganun lang mga kapatid ang technique sa mga may gagawin tayong ano, para yung sisiw hindi masayang kasi pinapatay mga kapatid ng mga breeder. Uh, ayan mga kapatid, tara. Kuha tayo ng sinulid, talian na natin.
Two thousand years later.
Ayan po mga kapatid, kumuha ko ng sinulid at saka isang Sanrio at gunting. Ayan. Isawsaw po natin mga kapatid yung sinulid dito. Para pagka tinali po natin, hindi po siya mag-ibang amoy dun sa ano. Kasi pagka may ibang amoy po ito mga kapatid, kailangan po na, pasensya na mga kapatid ha, yung naghahawak ng kamay inuubo kung naririnig niyo po ha. Ayun. Umpisahan na natin yung ating paglagay ng ano, ng Sanrio sa kanyang paa. Unahin natin mga kapatid itong bisaklat. Ayan. Pasensya na mga kapatid ha, yung naghahawak ng camera eh. Ay, may nag-ingay pa ng motor. Kita ba? Huwag mong ano, ako nang lalapit. Ayan mga kapatid oh.
Dapat po papakilala.
Ngayon mga kapatid, uh, medyo mainit, pinapawisan yung mga kamay ko. Uh, kailangan mga kapatid, igano natin para yung pawis ng kamay natin hindi umano dun sa alaga nating ibon. Ayan. Balin, puputulin na natin mga uh, kapatid yung ano, tali. Basta mga kapatid, uh, maluwag lang po yung ano, yung ayan, kanyang paglalagay doon ng Sanrio sa kanyang paa. Tapos ilagay natin ulit dito mga kapatid. Ayan oh. Ayan. Ayan. Kanyang kapatid. Tapos tatalian natin dito hanggang sa paglaki niya, hanggat hindi na siya bisaklat, uh, saka natin siya tatanggalin. Uh, wala tayo ng sinulid. Kasi sayang naman mga kapatid kung hindi natin ayusin yung kanyang paa. Uh, pasensya na mga kapatid ha, yung naghahawak ng camera ay medyo may ubo ho. Uh, sana po maunawaan yung mga kapatid.
Mas maganda kasi mga kapatid, habang bata pa, maayos na yung kanyang paa. Kasi pag malaki na po, wala nang pag-asa mga kapatid. Ngayon mga kapatid, uh, pinawisan uli yung kamay natin. Kaya uh, obligado natin na uh, hugasan ng ano eh, magano tayo. Ayan mga kapatid yung pinaampong ko. Ayan mga kapatid. Mas maganda kasi mga kapatid na nakaipon yung paa, di ba kanina nakabisaklat. Ayan, ngayon hindi na. Ayan mga kapatid, babalik natin. Siguraduhin natin mga kapatid na hindi siya maamoy pawis. Kasi mainit mga kapatid, kaya ayan na siya mga kapatid. Ipon na yung paa niya. Ayan. Ang lusog pa naman. Nung kinuha ko ito mga kapatid sa Turquoise Pablo, uh, tawag nito, ang payat at yung likod niya mga kapatid, oh, medyo flat pa.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Uy, natanggal. <laughs> Natanggal.
Stop ko muna ba?
Natanggal pala mga kapatid. Lagyan natin ng ano, medyo higpitan natin. Pasensya na mga kapatid ha. Ang hirap mga kapatid pagka ano, magtali ng splay leg.
Ako magtali. <laughs>
Kita ba na? Hindi ba natalian yung daliri?
Hmm? Hindi po.
Hindi.
Mm-mm.
Kaya mga kapatid, pinatingnan ko pa sa anak ko kung natalian yung daliri. Mm, oo nga. Ayan mga kapatid, update ko kayo rito pagka okay na. Ayan. Paliguan na muna natin ng ano, maayos para hindi mag-amoy pawis. Ayan na mga kapatid, uh, bali, ayan. Yan lang po mga kapatid ang tip ko sa mga katulad kong newbie. Uh, lagay na natin sa, sa kanyang cage sa nag-ampon sa kanya. Lagi po nating ano, kasi po yung kamay po natin nagpapawis, lagi po natin i ano sa pagkain yan mga kapatid. Siguraduhin nyo lang na ano, na yung inakay ay walang moist ng pawis natin, kasi pagka may naiwan at naaamoy kasi mga kapatid ng hen at cock yan. Yan, lagay na natin. Ayan. Ayan mga kapatid. Update ko kayo rito mga kapatid. Uh, sana alagaan yung dalawa ha. Ayun.
Two thousand years later.
Ayan, good morning mga kapatid. Uh, mag-check lang po tayo dun sa tinalian natin ng Sanrio kahapon kung anong nangyari o nakatihaya pa rin siya o nakadapa. Ayan mga kapatid, check muna natin para alam natin kung anong nangyayari. At ganun mga pala mga kapatid, pag uh, nilagyan natin ng Sanrio, yung splay leg ng paanong inakay natin, kailangan kinabukasan chichik natin kasi minsan mga kapatid, uh, minangat-ngat ng inahin yung nag-aampon. Kasi yung sa ibang mga kapatid, nilalagay yung pagitan ng Sanrio sa may paa, nilalagyan nila ng straw. Ako mga kapatid, hindi ko na nilalagay mga kapatid yun kasi Parang sa tingin ko, parang lang sa aking pag-ano, parang nasusugatan yung paa nila. Kaya ang ginagawa ko, Sanrio na lang mga kapatid. Titingnan natin mga kapatid kung nakatihaya ba ba o nakataob. Flashlightan natin. Ayun siya, mga, ayun pala siya kapatid, oh. Ayun siya. Hindi siya nakatihaya. Ayan, nakadapa na siya. Kasi mga kapatid, pagka walang Sanrio yung splay leg, ay yung paa niyan, nakatihaya siya mga kapatid. Ah, yun nga pala, yung isang egg niyan mga kapatid, fertile po yan. Ngayon mga kapatid, wala nang pag-asa. Ah, hindi ko muna tinatanggal yan kasi oras na tanggalin natin yung itlog na yan dyan. Ang inaano ko mga kapatid, baka hindi na pakainin ng breeder yung inakay na pinampo natin. Ah, yun lang mga kapatid, ang tip ko sa inyo. Ganyan lang po. Ayun. Ah, yun mga kapatid, ah, bago tayo magtapos, ah, inuulit ko, baka pwedeng makahingi po sa inyo ng suporta. Ah, pa-like na lang po, pa-share at pa-subscribe po. At pakipindot na lang din po yung notification bell para updated po sa mga video na ina-upload ko. Ah, sa lahat po ng mga sumusuporta, sa mga subscriber po, shoutout po sa inyo. At hanggang dito na lang po mga kapatid. Ah, salamat.